Nabubuhay ba ang goldfish na walang filtration? Sobra isang linggo na ang mga goldfish na ito at buhay na buhay pa din sila. So ano nga ba? Nilipat namin ang mga ito kasi need namin i-reset ang tank at since nagre-reset kami, i-upgrade na lang din namin mula dito sa D I Y na ref tub into this D I Y container. Eh bakit ang laki ng filtration na yan? Tas nabubuhay lang pala na walang filtration ng isda? Yes, panandalian mabubuhay ang isda at posibleng tatagal man kung alam mo ang kalakaran ng isda at tubig at kung ingat na ingat ka sa isda at tubig. Ingat na ingat, ibig sabihin alam mo gaano kabilis gumawa ng ammonia ang isda mo. Ibig sabihin alam mo gaano kadami ang pwede mo ipakain para hindi mag-spike ang ammonia. At since nagpapakain ka, sinusunod mo ito ng water change araw-araw, umaga at gabi. Kasi hindi tumitigil sa pag-produce ng ammonia ang mga isda at walang good bacteria na nagko-convert nito into a lesser harmful na element. Kaya agapan mo talaga ang pagwa-water change. Ingat-ingatan mo lang sa pag-water change kasi sa dalas ng pag-water change, pwede din sila may stress dahil sa laging pag-change ng parameters. At lalo mo ito i-make sure na kondisyon ng ganito upang hindi sila may stress. Kasi pag na-stress sila, mas magpo-produce sila ng mas maraming ammonia, sasama ang tubig at bababa ang kanilang immune system at madali silang magkasakit. At pag magkasakit na sila, buhay man siguro ang isda mo pero low quality naman hanggang di na nila kakayanin. Kaya ginawa namin ng ganito kadaming biomedia para iwasan talaga kahit ilang araw pa hindi mag-water change. Lahat ng ito ay pinamamahayan ng good bacteria para manatiling malinis ang tubig at hindi ka mag-cause ng stress ng isda. Yes, medyo sobra ito para sa normal na keeping lang ng goldfish. Kahit di ka mag-water change na isang linggo, pwede ito. Pero magwa-water change pa din kami kasi ayaw namin na maunahan kami ng ammonia at iwas na matambakan ng nitrate dulot ng conversion ng ammonia to nitrate. Kaya kapag walang stress ang isda, magko-concentrate lang siya sa kanyang pag-grow at maintain ng kanyang kagandahan instead of always recovering from stress. Gaya lang yan ng tao. Pumapangit kapag stress. Kaya kahit tayo, kailangan din natin ng filter sa buhay. Good vibes lang lagi, good karma at good mindset. Iwasan ang mga toxic, ang mga ammonia ng ating mga buhay.